Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang mga panaginip tungkol sa mga ibon ay madalas na may malalim na kahulugan at simbolismo. Sa iba't ibang kultura, ang mga ibon ay kinakatawan bilang mga tagapagbalita ng mga mahalagang mensahe at simbolo ng kalayaan at kaligayahan. Ngunit, ano nga ba ang ibig sabihin kapag nananaginip tayo ng mga ibon? Ang unang kahulugan patungkol sa mga ibon ay ang simbolismo ng kalayaan at kaligayahan. Ang mga ibon ay madalas na sumasagisag sa kalayaan at kaligayahan. Kung ikaw ay nanaginip ng mga ibon na malayang lumilipad sa kalangitan, maaaring ito ay tanda na ikaw ay nakakaramdam ng kasiyahan at kalayaan sa iyong buhay. Ang pakiramdam ng kalayaan na dala ng mga ibon sa iyong panaginip ay maaring nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang yugto ng iyong buhay kung saan ikaw ay masaya at kontento. Maaring ito ay resulta ng tagumpay sa trabaho, personal na buhay, o iba pang aspeto ng iyong buhay na nagdudulot ng positibong emosyon. Sa kabilang banda, ang paglipad ng mga ibon ay maaring nagsasaad na ikaw ay nagtatagumpay sa mga bagay na iyong ginagawa at malapit nang maabot ang iyong mga pangarap. Ito ay isang simbolo ng pag-angat at pag-abot sa mga hangarin sa buhay. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagbibigay inspirasyon na magpatuloy at huwag sumuko dahil malapit mo nang makamit ang iyong mga layunin.
Ang mga ibon sa iyong panaginip ay maaring nagsasabi na ikaw ay nasa tamang landas at dapat magpatuloy sa iyong kasalukuyang direksyon. Isa pang simbolismo ng panaginip tungkol sa ibon o mga ibon ay ang bagong simula. Kapag nanaginip ka ng mga itlog ng ibon o mga inakay, ito ay maaring sumisimbolo sa bagong simula o sa mga bagong pagkakataon sa iyong buhay. Ang mga itlog ng ibon ay sumasagisag sa potensyal at pag-asa para sa hinaharap. Ang panaginip na ito ay maaring nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang yugto kung saan maraming posibilidad ang nagbubukas para sa iyo. Ang mga bagong ideya, proyekto o relasyon ay maaring magsimula at magdala ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang mga inakay naman ay nagpapahiwatig ng paglago at pag-unlad. Kapag nakikita mo ang mga baby bird sa iyong panaginip, ito ay senyales na ikaw ay nasa proseso ng pag-unlad at pagpapabuti ng iyong sarili. Maaring ito ay sa aspeto ng iyong karera, personal na relasyon, o sarili mong mga ambisyon. Ang mga batang ibon ay simbolo ng bagong yugto at ang iyong kakayahan na lumago at magtagumpay sa mga hamon ng buhay. Ang mga ganitong panaginip ay nag-aanyaya na yakapin ang mga bagong pagkakataon at maging bukas sa mga pagbabago. Sa maraming kultura, ang mga ibon ay itinuturing na mga mensahero. Kung ikaw ay nanaginip ng ibon na kumakanta o tila may dala-dalang mensahe, maaaring ito ay isang pahiwatig na may darating na mahalagang balita o impormasyon. Ang mga ibon na nagdadala ng mensahe sa iyong panaginip ay nagsasabi na ikaw ay dapat maging bukas at handa sa pagtanggap ng mga bagong impormasyon o balita. Ang mga mensaheng ito ay maaring magdala ng mahalagang pagbabago o kaalaman na makakaapekto sa iyong buhay. Ang pagkakaroon ng ganitong uri ng panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang yugto ng iyong buhay kung saan ang komunikasyon at impormasyon ay napakahalaga.
Maari rin itong magsilbing paalala na maging mapanuri at makinig sa mga sinasabi ng iba dahil maaaring may mga mahalagang mensahe na nakatago sa mga salita o kilos ng mga tao sa iyong paligid. Nanaginip ka ba ng ibon na sugatan o nakakulong? Ang mga ibon na sugatan o nakakulong ay maaring sumisimbolo sa kalungkutan o pagkawala. Ito ay maaaring nagsasaad na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo o kawalan ng direksyon. Ang panaginip ng sugatan na ibon ay nagpapakita ng iyong mga damdamin ng pagkabigo at pag-aalala. Maaaring ito ay dahil sa mga personal na problema, kabiguan sa trabaho, o mga relasyon na hindi maganda ang takbo. Ang mga ibon na nakulong sa iyong panaginip ay maaring sumisimbolo sa iyong pakiramdam na ikaw ay nakagapos at hindi makalaya mula sa iyong mga alalahanin. Mahalaga na kilalanin ang mga emosyon na ito at hanapin ang mga paraan upang makalaya mula sa mga negatibong damdamin. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagbibigay babala na ikaw ay kailangang harapin ang iyong mga problema at maghanap ng solusyon. Ang pagtanggap at pag-unawa sa iyong mga damdamin ng kalungkutan ay ang unang hakbang sa paghilom at paghanap ng kapayapaan. Ang mga panaginip na ito ay nag-aanyaya na maghanap ng mga positibong paraan upang malampasan ang iyong mga suliranin at magpatuloy sa iyong buhay. Sa ilang kultura, ang mga ibon ay konektado sa espiritual na paglago at paggabay. Nanaginip ka ba ng puting ibon o agila? Ang panaginip tungkol sa puting ibon o kaya agila ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng espiritual na pag-unlad o pagkakamit ng mga mataas na antas ng kamalayan. Ang mga puting ibon, lalo na ang mga kalapate, ay simbolo ng kapayapaan at kabanalan. Ang pagkakita sa mga ito sa iyong panaginip ay maaring tanda na ikaw ay naglalakbay patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong espiritual na buhay.
Ang agila, sa kabilang banda, ay simbolo ng lakas, karunungan at mataas na pananaw. Ang panaginip tungkol sa isang agila ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang yugto ng buhay mo kung saan ikaw ay nakakamit ng mas malalim na kaalaman at pag-unawa sa kung ano ang mga nangyayari. Ang agila ay nagtuturo na tumingin ng malayo at huwag matakot sa mga hamon na maaring dumating. Ikaw ba? Nanaginip ka ba tungkol sa mga ibon? Ano ang iyong naramdaman at paano mo ito na-interpret? Huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share at ibahagi ang inyong karanasan dito sa ating komento.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.